So, ayan na po guys, yung ating um,
Bagman.
uh, nilagang baboy. Ayan po yung ating nilagang baboy guys. Oh. Diba? At ito yung ating mga ingredients. Ayan. At ang nagluto ay si sister. So, ayan po guys. Um, ako po yung nagluto ngayon. Ay, ang init. Napasok pala ako. So, ito yung ating, ito yung ating um, lauya na binigay ni Hamlet Sakam or Legit Bisdak ng Texas. Ayan po guys. Mm. Kasi ito yung request ni father at ni mother. Mm. Sa kahoy lang po talaga kami nagluto dito kasi sayang, sayang yung gasol. Mm. Kain. Ayan guys, oh. Mm. So ayan po guys, ilipat po namin dito kasi um, dito na lang namin ipapakulo yung ating karne, yung gulay. Diba? Mother, mother ay sobrang excited na siya at kumain na po siya. So ma'am, mag-thank you ka muna kay um, um, Hamlet Sakam. Mag-thank you ka muna. Thank you, Ma'am Hamlet Sakam. Happy birthday. Hamlet Sakam na.
Hamlet, Hamlet.
Amli.
Sakam.
Saka.
Kakam.
Sakang.
Happy birthday.
Ikaw pa. Thank you. Mag-thank you ka muna kay Hamlet Sakam pa.
Thank you.
Hamlet Sakam.
Hamlet, Hamlet Sakang.
Sakam.
Sakam.
Oo, so ayan guys.
Salamat. <laughs>
So ayan guys. So ngayon, um, kakain na muna kami at um, gusto ko muna pasalamatan muna ulit si Ma'am Hamlet Sakam or Legit Bisdak ng Texas. So ayan po. Ma'am, um, Ma'am Hamlet, thank you so much sa um, paano mo, pa-dinner niyo po sa amin. At um, <clears throat> wag, wag na po kayo magtataka kasi kami lang po dito si Mama at saka si Papa. Kasi yung iba naming mga kapatid or pamangki, uh, kapatid ay wala po rito. Mamaya pa po sila uuwi at kanya-kanya po silang gala. <laughs> Kanya-kanyang gala. So ngayon, um, kakain na muna kami kasi um, sabi ko naman sa kanila na mauna muna tayong kumain bago sila. At um, bigyan na, binigyan na po namin yung um, iba naming kapatid kasi may mga anak na, may mga anak na, dalawa pong may anak na yung, yung sister ko at saka yung brother ko. Binigyan na po sila ng ulam. Ayan. So okay na po. At um, nandun na po sila, kumain na rin po sila. At um, kami naman dito ay kakain din. <laughs> Kaya Ma'am Hamlet Sakam, belated happy birthday. And
Thank you.
Thank you.
mag-tingin ka muna kay Ma'am Hamlet Sakam, ma'am.
May ginamos po tayo, oh. At don't forget ha to some legit Bisdak ng Texas. So, ayan po guys. So thank you so much po. And God bless. Kakain muna kami. Bye! Kain muna tayo. Kami lang muna yung kakain dito ni mother, father, at ako. Kasi yung iba naming kapatid ay um, andun pa sila. Nag- gumagala pa. Wala akong gulay, wala. Gumagala pa sila.
Pero silang ano ba?
So, ayan na po guys. So, kumain na po kami ni Mama at ni Papa. At nauna na po kaming kumain kasi yung iba naming kapatid at saka pamangkin, uh, binigyan na po namin ng um, ulam para makakain na rin po sila sa kanilang mga bahay. Ayan. Kasi yung isa kong sister ay nagsasaing pa, pa muna sila ng kanin. Mamaya na daw sila kumain. Pero nabigyan na po namin sila ng ulam doon sa kanila. So, apat sila doon. So, isang kapatid ko naman ay lima din sila. So, nabigyan din naman sila. So, ngayon guys, uh, kami lang po yung kumain dito. Mama, ako, Papa, kasi wala yung aming dalawang borders. <laughs> Borders! <laughs> So, ngayon guys, uh, bumili po ako ng dalawang kilong baboy na ang kilo ay three seventy. At saka bumili ako ng ingredients na gulay para isahog po natin sa ating nilagang baboy. Or sa Bisaya or probinsya ay um, baboy, uh, lauyang baboy. At saka bumili din ako ng manok at saka yung sobra ay binili ko ng bigas.
Basta ton ton utan ton.
So thank you so much kay Hamlet Sakam or Legit Bisdak ng Texas.
Eh dong kay utan.
God bless. Happy birthday.
Wala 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 para ba sila kuan.
Mwah.
Ayan po guys, so
Duha ka tulo ka gutag.
Kain. Ayan. So, ayan guys, tingnan mo si Mama. Ang laki ng subo ni Mama. Um, sobrang nasarapan talaga sila sa ating nilutong nilaga. Ako po ang nagluto niyan at ako, ako po ang nagpalambot niyang baboy na yan para makakain kami sabay-sabay. Pero hindi kami nagkasabay-sabay kasi nga nagsasaing pa yung iba. <laughs> Oo, ang sarap talaga. Wow. Sabi ni Mama naman talaga ay bas, uh, masarap daw yung luto ko kasi si Mama nagmamadali talaga siya kasi may lakad pa siya. So, um, <clears throat> ang laki talaga subo ni Mama.
Ano anak?
Huwag kami.
Iya.
Masarap talaga kapag ang kainan pag ano may may ginamos, yung maanghang.
Ako sigla na rin muna. Sabaw.
Mama, may mga utang si mama, kapalungaw ko mo. Ano ito?
Hindi ganun nila ha? Kaldero, init,
Hmm?
Wala baw.
init. Gani, may
Baw.
Bahaw ra ako.
man to ibaw mas ay ito ay kanina.
Di man ang bahin. Ito ba ito?
Mais ito.
Di man tumais.
Ngayon, ipatagbuga.
Bugas mo to.
Hmm?
Ang palit og bugas.
Na, bugas niya.
Mm.
Uno na.
Sabi sa bugat sama ito, ano dun.
Init.
Ang dawat sa label bugas, walang bugas.
Ano?
Ah, ikaw gawa ko napalit og bugas.
Nga, pabugnaw na. Naman mga sabaw sa.
Isa pa dili ka bawat sa'yo.
Ang dawat sa kalimbugas. No?
Kwarto dada ito mga aga.
Alabel?
Hmm.
Yung magkaog kalimbugas.
Hmm.
Ano ba daw? Ano?
Alas ito ito ka ba?
One. Ano na pineapple.
Balik ka? Wala ko kung ito mo.
Kami kami talaga dito ay may mahilig mahilig talaga kami sa mais kasi si Papa gusto na gusto niya mais. Tapos bumili ako ng bigas kanina. At pumunta yung pumunta yung sister-in-law ko dito. Naghanap ng ano,
Hmm.
nanghingi ng bigas. Na sabi ng mama ko, may mais daw, <laughs> mais na ibibigay. Ayaw naman niya tanggapin ang mais kasi hindi na siya kumakain ng mais. Ano ba yun?
Matapos ako. <laughs>
Na, sili ah. Tuka.
Mga gabon ba? Gabon.
Maganda, ito pangalan.
Palugan na ito sabaw, mag-alpan utan na yung palugan mo. Ang tabok na po ko. Tulo ra mo.
Ang tambok mga ka naman. Balo.
Ipatabok sa ako, be.
Ano?
Patabok na dito, oh.
Hmm, wala.
Dali. Huwag na yung kay na yun.
Tabangin yung kaon. Tabangin yung kaon, kaon mo ko.
Ang kaon naman si Papa.
So ayan po guys, so nabusog na po kami. Excuse me, nabusog na po kami at tapos na kami kumain. Ah, uh, uh, pinapawisan na po ang lahat kasi ah, nabusog. Ma, nabusog ka ba, ma?
Oh, busog.
Busog.
Ah, madami pa kasing ulam dito. So, ibigay na lang namin sa kapitbahay. <laughs> Busog ka pa?
Busog.
Busog.
Mag, mag-thank you ka ulit.
Busog.
Hamlet Sakam.
Ah?
Hamlet Sakam. So, mag-thank you ba? Thank you, Ma'am Hamlet Sakam.
Thank you, Ma'am.
Ma'am, ma'am, thank you. So, ikaw na po, otro sa pa. Thank you, ma'am. Ma'am na lang.
Thank you, ma'am.
Ayan, guys. So, thank you so much, guys. And God bless. Please, supportan po natin um, Legit Bisdak ng Texas. Ayan po, guys, ha. Ang kanyang YouTube channel. So, God bless po sa iyo, madam. Hamlet Sakam, and good luck. And thank you so much. Bye! I love you all. Bye!